Ay mga kabags, mamalengke kami kasama si si Click. Ah, mamamalengke, mamamalengke kami doon sa may ano, sa dito yung lugar ng asawa ko. Ayun o. Yan, kung makikita nyo. Ano, puro palay. Kaya minsan diyan kami naliligo oh. Yan. Ano, ginawa.
Umulan siya. Umulan siya, dala mo na.
Ayun oh, yung lugar nila oh. Maaga pa kasi.
Dala.
Tindahan nga. Ayan ang daanan.
Kiki.
Doon ako. Dito, doon ka kasi dapat sa kabila kasi dumaan.
Oras?
Oo.
Ay na, ang tagal naman.
Ano, diversion.
Naligaw.
Ayun, diversion ulit.
Up.
Ayun o. Lahat, malakas ang hangin. Hindi marinig yan ng ano. Joyride, joyride. Ayun o. Sarap maligo. Lalo na pag umaga. Ano no? Yan mga kabags, malakas ang hangin. Mabilis kasi magpatakbo si driver eh. Ayun o, taniman ng sibuyas. Ayan kung makikita nyo. Yan, sibuyas yan. Dito sa kanila. Yun, mga sibuyas yun, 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 yun. Sarap maligo dyan. Oh. Tulay.
Kaya.
Para yan. Ayan o.
So,
Yan, ang lugar nila. Oh. Dahil mga mayayaman dito.
Kami na lang mahirap.
Oh, kami na lang mahirap. Yan, malapit na tayo sa palengke. Malapit na. Oh, dito ah. Saan ba? Kabila. Ayan, dito na kami. Malapit na. Ayan oh, ayan ang palengke. Ah, maganda na pala palengke dito, ano? Ayun oh. Ito ay parking. May parking fee na ba yan?
Wala. Bakit? Mall? Magpaparking ka pa.
Ayun palengke nila oh. Eh, okay oh. Oh. Bibili daw kami ng ano, saluyot. Ay, tinapa oh. Ay, saluyot oh.
Kalkaluna, ihalo niya.
Saluyot.
Ayoko niyan, maliliit. Atola.
Tola daw oh. Ang dami oh. Prutas. Ay, bibili pala tayo kutsilyo, dali. Oh, burger oh. Ayan oh. Sili. Sarap ng sili oh.
Jay.
Ayan oh. Ito, bulaklak ng ano. Malunggay oh. Ay, balunggay. Oy, saan kayo? Oh, kutsilyo. Boss, magkano yung ganito, boss?
seventy-five lang. Pag mayaman, eighty.
Ay!
Hindi po kami mayaman, mahirap. Di paano yun? twenty lang.
Yan ang colonial.
Magkano ta?
seventy-five din. Yan ang mga
sixty. Di kaya?
Saan?
sixty di. Ah, malak ma.
matibay, boss yan. Yan ang matibay.
Ayan o. Oh.
Hmm, diba yan? <laughs>
Kayang pumatay?
Pwede man sixty yan. Hindi lang kayang pumatay. Kayang bilangin ang papatayin.
sixty? Kaya?
Wala bang ano yan? Libreng hasa?
sixty po.
Oy!
Ante?
sixty kaya ba yan?
Meron.
Wala ka bang takura dyan na ano? Apat na baso lang ang laman?
Pwede ba yan?
Eh, siyempre, nasa size yan eh. Apat na ba?
Pwede boss yung kung yung tasa mo malalaki.
Kaming tao. Bibili pa kami mamaya ng ano.
Ako rin mo, ang kain. Ay, nung nakaraan ka, wala ka pa eh. Maaga kami nakapunta.
Aga lang siguro kaya ito.
Eh, baka yung ano naman yan, yung natutunaw yung ano niya.
Hindi.
Nakabili ako nun, kaya nasira yung takori ko, natunaw yung, yung, mm-mm.
Handle.
Kapag sobrang init.
Depende kasi sa ganyan ba yung handle mo?
Hindi naman. Magkano nga eh?
Magkano naman ganyan?
three hundred twenty.
Nay?
O three hundred na lang.
Sige. three, three, two seventy-five. Ikahon mo.
Siyempre, kaka kakahan yan. Ay, ano, karit oh.
Ayan. Lingkaw.
Oh, karitin mo.
Kwenta lang ang lingkaw sa akin.
Bagay sa'yo yan, karet. Kasi yung sa Ilocano ng, ng karet, ng away.
Bakit? Ano ba siya?
Magaling siyang mang-away, kaya karet.
Ay.
Sampo, fifty lang o, daing na eh.
Ano, sili oh. Ah, ah, binanahin. Ah, salo ito. Yan, pwede yan.
Magkano po isang ano?
Sampu.
Sampo lang.
Ito, bente yun.
Hindi, kasya na po ito. Ten?
Saan?
Paano po itong pakbet? Ito ba?
Ha?
Ito?
Ihalo sa salad din yan.
Hindi.
O, sige, kunin mo yan.
Hindi. Halo namang ano?
Ano? Yan, kakanin oh. Dami oh.
Ha?
two thirty isa? Sa sariwa oh.
Ito nga eh. Pabili. Magkano to, kuya? twenty lang. Isa lang ba?
Isa lang.
Isa nga.
Saan lagay ito?
Hindi mo dyan.
Oh. Ah, puro-puro na gulay sa Saudi. Gulay pa rin dito.
Gulay. Hindi, doon, doon yun ah. Lamang ah. Hugasan na lang natin. Oh, laga. Tapos, tapos pang ano natin sa bagoong.
Nakabili na ako ng okra. Nakabili na ako.
Ay, sitaw na lang. Sausawan natin sa bagoong.
Ang pangit ng sitaw. Kamatis. Magkano kamatis yun?
<coughs> Over.
Te ah! Ah?
Saging, oh. Tayo yung maliliit na sitaw. Ay na, ano? Ay, no?
Tara na.
Ay, dito. Ito tayo nyo, no?
Robin! Robin po, fishball.
Binabenta tayo.
Magkano yung gano'n?
Yes, sir.
Ayun, no?
Magkano?
Ayun, lagi kong binibili dati. Ayun, no?
twenty?
Ayan, ayan. A day old.
Gusto mo din ba, Pangulakay?
Yung alin ba?
Yan, Proben.
Sukli.
Hindi, gusto ko ikaw eh.
Mm-hmm.
Masarap yan.
Initin pa ba yan? Ito?
Yun na yung bagong luto. twenty.
Inabutan mo nga kung six uns, anak.
Ito ba eh, iinitin pa ba?
Gusto mo yan? Day old.
Oo, siyempre. Yan dati kong binibili.
Day old daw sa kanya, te. Ilan?
Kaya may
Hindi, eh, ito, ito. Ayan. Sige, tatlo mo at bibigyan natin kay Budoy.
Tatlo daw, tatlo. Tapos twenty na Proben lang sa akin, te.
Walang ibang cup, anak. Dalawa po. Walang ibang kwan.
Ayan o. Ting negosyo lang sana oh. Ayos na.
Huwag ka na magbalik. Huwag ganyan ka na lang.
Ayan, yung palengke dito oh. Nueva Ecija.
Lalaingan nyo, ah.
Ate, ate ah.
Ay, lalaingan. Ay, printe. Lalaingan nyo. Mapatay kayo, no? Maabak kayo.
Kainin mo na kasi.
Ayan o. Sarap. Mainit pa eh.
Video mo yung nagkita.
Siyempre. Ayan, bumili na kayo dito kay ate oh.
Mm.
Yan, sarap oh.
Okay na.
Okay lang.
Baka mo na.
Tara na.
Tali na kayo, fishball.
Ayun oh. Konti lang na, na pamilya oh.
Robin po.
Punda.
Oh.
Ay, tatanong pala tayo nung ano. Tatanong pala tayo nung plywood.
Ayaw mo ba?
Ano kaya?
Ayaw mo to?
Yung isa. Yun oh. Parang ano ah. Parang hindi na maganda yun ah. Para. Yan po.
Ito na.
Hmm. Sabi dito.
Yan si Uncle Apong Lakay.
Ay, bakit gano'n?
Oh, palpak. Unang pasok, palpak. <laughs>
Ay,
Wala.
yan, ito na yung pamilya oh. Uwi na.
Ay na. Ba't ka? <laughs> Sakit naman. Mm.
Hindi kasi oh.
Huwag mo nang pilitin pag di kasya.
Oo nga no. Sana all, hindi kasi Okay na, hawakan mo na to.